Ang pagdating ni Hesus sa mundo ay isang mahalagang kaganapan na nagdala ng pag-asa, pagmamahal, at kaligtasan sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Ang Diyos na Ama ay nagpadala ng Kanyang anak, si Hesus, upang iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan at magbigay ng pagkakataong magkaroon ng buhay na walang hanggan. Narito ang ilang mahahalagang dahilan kung bakit pinadala ng Diyos na Ama si Hesus sa daigdig. Isa, upang tubusin ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Ang pangunahing layunin ng pagdating ni Hesus ay upang tubusin ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Ang kasalanan ay isang paghihiwalay sa Diyos, at dahil sa kasalanan, ang tao ay nakakaranas ng kamatayan at pagdurusa. Ang Diyos ay mapagmahal at hindi nais na mawala ang kanyang mga nilikha, kaya nagpadala siya ng kanyang anak upang magbayad ng parusa para sa ating mga kasalanan. Sa pamamagitan ng pagkamatay ni Hesus sa krus, tinanggap niya ang parusa na nararapat sa atin at nagbukas ng daan para sa ating kaligtasan. Dalawa, upang ipakita ang pag-ibig ng Diyos. Ang pagdating ni Hesus ay isang malinaw na pagpapakita ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa atin ng labis, kaya't handa siyang magparaya ng kanyang anak upang tayo ay maligtas. Ang pag-ibig ni Hesus para sa atin ay nakikita sa kanyang pagkamatay sa krus at sa kanyang pag-aalaga sa atin. Tatlo, upang maging halimbawa ng buhay na may pag-ibig at kabutihan. Si Hesus ay hindi lamang isang tagapagligtas, kundi isang halimbawa ng buhay na may pag-ibig at kabutihan. Sa kanyang pamumuhay sa lupa, ipinakita niya ang tunay na kahulugan ng pagiging mapagmahal, maawain, at mapagpatawad. Ang kanyang mga aral at gawa ay nagbibigay inspirasyon sa atin na mabuhay ng isang buhay na nakatuon sa paglilingkod sa iba at sa pagmamahal sa Diyos. Apat, upang magbigay ng bagong tipan sa pagitan ng Diyos at ng tao. Sa pamamagitan ng pagdating ni Hesus, nagkaroon ng bagong tipan sa pagitan ng Diyos at ng tao. Ang dating tipan, na nakasulat sa lumang tipan, ay nakatuon sa mga batas at tuntunin. Ang bagong tipan, na nakasulat sa bagong tipan, ay nakatuon sa pag-ibig at biyaya. Sa pamamagitan ni Hesus, ang tao ay maaaring magkaroon ng direktang relasyon sa Diyos. Lima, upang magbigay ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Ang pagdating ni Hesus ay nagbigay ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay, nagkaroon tayo ng garantiya na ang kamatayan ay hindi ang wakas. Ang mga sumasampalataya kay Hesus ay may pag-asa na magkakaroon ng buhay na walang hanggan kasama ang Diyos sa langit. Sa madaling salita, ang pagdating ni Hesus ay isang kaganapan na may malalim na kahulugan at layunin. Ang Diyos na Ama ay nagpadala ng kanyang anak upang iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan, ipakita ang kanyang pag-ibig, magbigay ng halimbawa ng buhay na may pag-ibig at kabutihan, magbigay ng bagong tipan sa pagitan ng Diyos at ng tao, at magbigay ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Ang kanyang pagdating ay isang regalo mula sa Diyos, at isang pagkakataon para sa atin na magkaroon ng relasyon sa Kanya.